Ano mga dre, so currently, katulad ng sinabi ko kanina before mag-intro is papakilala natin sa inyo yung isa sa mga bagong units ni Euro Motors, which is yung E Z one two five nila. So, controversial tong motor na to ngayon. So, since kamukha nga raw ito ng Mio at Click na pinagsama. So, itong U S B charging port na may cover. Ayan, so five volts, two amperes, ten watts. Dimension ng motor na pala na ito is nasa one thousand eight hundred ninety by six hundred seventy by one thousand millimeter. Then also ground clearance niya is one ten, uh, millimeter lang din. So, kano nga ba ang isang E Z one two five carb na motor, motorcycle unit ni Euro Motor? So basically, gaya ng sinabi ko last time sa video, ang halaga ng isang ng motorsiklo na to, itong carb type version na is, yan mga dre, dito pa rin tayo sa Motovida, sa Phase two Caloocan. So ayun, uh, which is sinabi ko na nung last time yung location nito dito is Motobensa, Barangay one seven six, um, Phase two, um, Bagong Silang, North Caloocan. Then, especially nakikita nyo naman sa video na to na medyo pamilyar na kayo sa motor na to. Pero ngayon, papakilala ko sa inyo, E Z one two five mga dre, uh, gawa ni Euro Motors. Then, isa sa mga pinakabagong release na units nila ngayon mismo, ngayong taon ng twenty twenty-four. So, bago natin simulang ikutin to, mga dre, lagi ko sinasabi, intro muna tayo. Yeah! Ano mga dre, so currently, katulad ng sinabi ko kanina before mag-intro is, papakilala natin sa inyo yung isa sa mga bagong units ni Euro Motors, which is yung E Z one two five nila. So, frequently, before natin simulang ikutin tong motorsiklo na to, alamin muna natin yung technical specs, yung mga basic technical specs ng motorsiklo na ito. So, currently, ang engine type nito is single cylinder, then Euro, uh, four stroke. Meron din itong bore and stroke na fifty-two, uh, fifty-two point four by fifty-five point one millimeter. Ang displacement ng motorsiklo na to, kagaya ng sinabi ko kanina, is one two five or one hundred twenty-five C C. Then, ang compression ratio naman nito is nine point five by nine point five is to one. Then, ang fuel system nito is carburetor type. So, next year pa raw i-release yung kanilang E F I version. So, ayun. Cooling system, forced air, air cooled. Then, ang kanyang transmission type naman is naka-belt drive or C V T na rin. So, technically, kagaya ng sinabi ko, uh, kagaya, kagaya nung ibang scooter, Ito is naka-automatic transmission na rin. So, frame type scooter. Then also, uh, kaya nitong mag-release ng max output na nine, ay, six point five kilowatts at seven thousand five hundred R P M. Then also, kaya din ito maglabas ng max torque na nine point five newton meter at six thousand R P M. So medyo may kalakasan pala tong motor na to, grabe. So ayun, sabi ko na sa inyo yung kanyang pinaka-technical specs dito mismo sa motorsiklo na to. Ngayon, simulan na natin ikutin from front to back itong mismong bagong model unit ng motorsiklo na to. So by the way, kagaya ng sinabi ko last time dun sa video ko, meron silang available colors nito dito sa Motovida. So yung available color nila is yung kanilang, um, chameleon green, etong chameleon yellow na may halong resemblance sa pagka-violet, then yung plain white, ay uh, yung plain white nila na merong, uh, stripe designs din ng E Z one two five. So ayun, so start na tayo. Controversial tong motor na to ngayon. So since kamukha nga raw ito ng Mio at Click na pinagsama. So well, basically on my observation, meron siyang konting resemblance in terms of body. Then headlight, halos medyo may kamukha lang siya ng konti. Pero hindi mo masasabing parehong pareho yung design niyan since meron pa rin namang overall, uh, uniqueness itong motor na to in terms of design. Not just only with the headlight, but also yung the paint job itself na ginawa mismo dito sa motorsiklo na to. So, biruin mo nga naman, ito yung pinakauna tricolor motorcycle na nirelease ngayon dito sa market within the Philippines, and especially napakaganda nung kanyang design, uh, pati na rin yung kanyang itsura kapag natatamaan ng liwanag. So since ito ay chameleon yellow, is may mga times na lumalabas din yung pagka-yellowish color ng motorsiklo na to. Bukod sa dominancy nung kanyang color na violet in terms of a, um, hindi naman natin masasabing ano, uh, dark, uh, hindi within the dark room or itself. Basta ganun mismo yung pagka-describe ko sa, ko sa kanya based sa observation ko sa kanya. Kasi may nag-aalo kasi, may times na pag natatamaan kasi ng liwanag to, napapansin ko ah, may nakikita akong, um, somehow na nagliliwanag na parang nagko-color yellow itong bike na ito. Then somehow, pagka hindi naman siya totally natatamaan ng liwanag, may mga times na nag, mas nagdo-dominant yung purple or yung pagka-dark violet no kulay mismo ng motorsiklo na to. So isa yun sa mga pinakamagandang uniqueness na na-create dito sa mismong E Z one two five na unit ng Euro Motor, which is napakaganda and at the same time nakakapagbigay sa kanya ng magandang resemblance din sa motorsiklo na ito. Then another that, based sa pagkakaalam ko, Ang kanyang light system sa harap or sa front is naka-L E D na rin. Kung hindi ako nagkakamali, headlight dito sa bandang front, D R L, then at the same time yung kanyang signal light sa magkabila. Since wala naman talaga siya sa baba, dito lang yan, signal lights lang yan dito sa gilid. Hindi ko alam kung sakop pa rin ba to, pero ay, hindi, tama. Yan, signal lights to. Ayan. So, ganyan ang itsura niya. So, take note, lahat ng ito is naka-L E D light system na rin, kung tutuusin. Isa yan sa mga pinakamagandang features na meron ngayon dito sa motorsiklo na to. Then at the same time, yung kanyang aesthetic ng kanyang kulay mismo is bumabagay, uh, bumabagay din mismo sa lahat ng klase ng design na meron ngayon dito sa E Z one two five. Plus, samahan mo pa nitong carbon fiber design dito mismo sa kanyang front, uh, pairing. Which is yan, nakakadagdag din sa kagandahan ng kanyang looks tsaka forma. Which is, sinabi natin carbon, Lodi. Ayan. Um, isa rin yan sa mga pinakamagandang ano, pinakamagandang karakteristik na makikita natin sa motor kung tutuusin. So ayun, punta tayo dito sa kanyang baba since ang dami ko na napapansin na magaganda dito eh. Dito sa kanyang fender, ang ganda ng pagkakagawa ng kanyang stripe design, especially dito sa sticker na to. Then, katulad nung sinabi ko kanina, yung color combination ng, ng ano, um, pagka-chameleon type niya sa yellow and violet is napakaganda rin. Then also, naka-wheel mags na rin ito, plus ang kanyang front suspension naman is naka-telescopic fork na rin, which is typical na nakikita na natin to sa iba pang bikes. Pero ang ganda nung pagkakatingin ko dito sa ano, sa disc brake niya, since ito ay medyo ano eh, naiiba lang talaga sa lahat ng mga disc brake na nakikita ko ngayon within the market. So, ang astig lang tingnan talaga. Although plain talaga siya na pure silver, hindi siya wavy, pero ang, ang ano, ang angas niya tingnan, mukha siyang parang pang A B S na rin kung tutuusin. Pero yon. So ayun, then also ang kanyang brakes, naka, katulad ng sinabi ko kanina, naka-disc brake na po ito sa harapan. Then ayan, sa pagkakaalam ko is naka single, naka single ano, naka single piston caliper na rin po ito. Then wala pa nga lang siyang C B S or A B S din kung tutuusin. Since ordinary brake pa, ordinary disc brake pa lang din naka-install dito. Pero um, in terms of that, kaya na rin niya nang mag-distribute ng um, more than a stopping power than what we expected right now dito mismo sa motor na to. Plus, isa pa sa kinagandaan ng scooter na to is yung napaka-aesthetic na at magandang design ng kanyang engine cover sa harap dito mismo sa front. Sa may mismong likod ng gulong. Although, hindi nga lang ganun ka-extend yung kanyang fender, pero good, good to say na napaka, ano, napakalawak o napaka taas nung sakop ng kanilang engine cover dito sa harap para at least ma-minimize natin yung dirt intake dito mismo sa motorsiklo na to. So, ito, another perks, may isa pa ako napansin. So, ito ang laking tulong nito sa aerodynamics.
Itong side na ano niya, pairing niya na to, which is para siyang ano, winglet na malapad. Nakaka-, uh, na, nakakatulong para maano natin, ma, mapaganda yung air intake ng mo-, sa motorsiklo na to while riding na rin kung tutusin. So, hindi lang talaga siya pang aesthetic but also it helps to, uh, minimize yung wind impact na rin kung tutusin. Then, para mapaganda na rin yung aerodynamics ng motorsiklo na to, ha, din kung tutusin. So, kung tutusin itong unit na to, bibihira pala yung nakikita ko. Siguro mga mangilan-ngilan pa lang talaga nagda-drive ng motorsiklo na to. Kaya ako rin siya na-review. Then, ayan. So, tulad yan nabanggit ko, napakaganda in overall dito sa front pag nakikita nyo siya, itong motorsiklo na ito. So, ayun, punta tayo sa mismong kanyang um, dito sa may harapan pa rin, syempre. Dito naman sa part ng manibela, syempre, hindi mawawala dyan yung instrument panel, yung right controls, tsaka yung left control. So, hindi na, uh, yan yung mga typical na una natin makikita. So, ano nga ba makikita natin dito sa digital instrument panel niya na to? So, as of now, hindi ko pa siya totally masya-showcase, pero andyan naman talaga kung tutusin yung mga basic needs natin, which is yung engi-, check engine, yung kanyang high beam and low beam indicator, yung signal indicators, odometer, tachom-, uh, tachometer, then at the same time, pati na rin yung kanyang fuel gauge panel. So, hindi ko lang sure kung may battery gauge panel din ba to or may battery indicator din ba to. Pero let's see kapag nagkaroon na sila ng available test rides dito, makikita din natin yan kasi i-review natin din to while driving. So, ayun. So, at the center, digital instrument panel. So, hindi ko pa nga lang mapapakita sa inyo. Then, all, then at the same time, <clears throat> ayan. So, right controls. So, andito yung headlight on and off. So, headlight, daytime running, running light, then headlight ulit. Okay, so ulitin natin. Sorry. So, off, D R L, tapos actual headlight, syempre. Then, syempre, since ito ay naka-electric, <coughs> naka-electric ta-, uh, type ng ignition na rin ito, meron tayong electric start button dito. Then, also, meron tayo dito high beam and low beam. So, this one is so very unique kasi taas baba lang ang kanyang high beam and low beam. Yan ang kagandahan dito eh. Then, also, yung kanyang turning lights. Ayan, di mawawala yan. To, tapos meron siyang logo ng hazard dito, which means, itong button na ito, kaya lang medyo malabo yan. Itong button na ito, sa gitna is for hazard purposes only. So, for hazard lights ito. So, halimbawa may emergency, uh, po pwede mong paganahin yung dalawang side, uh, da-, dalawang turning lights mo.
Uh, sabay yan iilaw pag pinindot mo yan. Although alam nyo na rin naman yan kung tutuusin kasi halos tagal ko na rin dinidiscuss yan. At the same time, isa na rin yan sa mga pinaka-basic features ng motor. So ayan, kasama na rin dito yung hazard light dito mismo sa kanyang turning light switch. Yan ang kagandahan. Plus, may horns pa siya dito na indicated. Ito, kakaiba to kasi kulay pula to eh. Ayan. So ayan, yan yung kanyang ano, um, basic left control features. So, right, tapos sa left. Okay. So, bukod pa dyan sa instrument panel and left and right controls nito, ano pa ba meron dito? So, since kahit na new version siya, so syempre, um, disusi pa rin naman ito, pero mas maraming modes lang. So, meron ditong susi para sa seat. Meron ditong on and off. Kapag pinush mo siya, meron din siyang locks. Yan, hindi na mawawala yan eh. Then, oh, meron din tayo ditong um, takip or suddenly um, pang ano din, pang takip din dito mismo sa actual na susian. Which is ginagamitan din nito. Yan, hindi na mawawala yan. Then, meron din siyang two side pockets here. So, two side pockets, isa dito sa may kanan na medyo may kaliitan. So, konti lang mailalagay mo dito. Then, dito sa kaliwa, to may kalakihan din. Plus, sobrang lalim pa ng kanyang ano, uh, side pocket dito sa harapan. So, lipat tayo. Ayan. So, yan. Mapapansin natin yan dito. Lapit lang natin ng konti. Yan. Medyo may kalaliman to compared to dun sa kabila. Itong bulsa niya dito. Then, at the same time, meron siya ditong, wait lang, ilawan natin ng konti. Itong U S B charging port na may cover. Ayan. So, five volts, two amperes, ten watts ang kanyang U S B charging port. So meaning, dito mismo sa model unit na to, kahit na saan ka magpunta, either kung malobat ka man, po pwede kang mag-charge dito. Then po dito mo na lang siya isasalpak. So, napakalaking uh, convenient nito sa rider if ever na kung gagamitin niya to pamasada, especially pang Grab or pang angkas, pwedeng pwede na siya dito mag-charge ng cellphone niya. Kailangan niya lang dalhin is adapter galing doon mismo sa kanyang charger. Then maglagay na lang siya ng phone holder dito to make sure na hindi malalaglag yung cellphone niya. Although po pwede rin naman lagay niyo na lang dito sa bulsa na to kung gagamitin niyo lang naman din to in daily use. All goods na rin yun. So, malaking advantage niya na meron siyang U S B charging port dito mismo sa kanyang pocket since yung iba sa atin is madalas nalolobat yung kanyang cell, uh, kanilang cellphone. So, bukod pa dyan, meron din silang utility hook, which is good. So, kung halimbawa meron kayong mga biniling ulam or suddenly mga iba pang stuff sa kailangan nyo sa bahay, hindi nyo na kailangan ilapag dito sa may manibela dito sa may left side. Dito nyo na lang siya isasabit para at least, uh, more convenient while riding na rin. Kasi mahirap mag-drive nung may nakasabit dito, especially kung sobrang bigat pa. Ayan, then Maganda yung looks ng kanyang inner um, side dito mismo malapit sa may kanyang footboard. Yun nga lang, medyo may kaliitan nga ang kanyang footboard dito. Pero all goods na din naman na since bumawi sila dito sa advantage na meron pa, uh, pwede pang, oops, wait lang. Yan. Okay, so medyo may kaliitan ang kanyang footboard pero bumawi sila dito sa advantage na itong part na ito is medyo ano nila ng konti. Um, ika-curve nila ng konti para at least mag-fit pa rin naman dun sa tuhod ng mismong rider. Para at least hindi nga naman mahirapan ng rider na ipatong yung paa niya sa harapan. So, okay. So, next tayo. Dito tayo sa mismong gitna, which is dito mismo sa kanyang upuan. So, simulan na natin mismo sa kanyang upuan mismo. So, mapapansin natin, may pagka-rough texture yung kanyang ano dito, upholstery nung kanyang upuan dito sa bandang gitna. Then, at the same time, ito advantage na ito ah, hindi ka ganun kadibilis madudulas kapag gantong klase ng sapin yung ginamit mo sa upuan ng motorsiklo mo. Since kapag ito mismo nabasa, hindi ko lang sure ah, pero ito based kasi sa experience ko to, hindi naman gaano madulas to pag nabasa ng ulan or anything else kapag accidentally mabasa ng tubig, tubig itong motor na to. So, yan ang kagandahan dito kung tutuusin. Then, ano nga bang meron dito sa loob ng kanyang um, underseat compartment? Ayan. So, currently, taas natin ng konti. So, meron tayong two sections dito, which is yung kanyang compartment, unang-una, plus yung kanyang gas tank. So, andito yung lahat yan under the seat. So, kung mapapansin natin mabuti, dito mismo sa compartment is makikita na natin yung kanyang battery section na kung saan po pwede natin ilagay yung actual battery niya. So, ito yung takip. Kung pwede natin ilagay dito. So, kung tutuusin, dito nakalagay yung battery sa part na to. Ayun lang yung wiring tsaka fuse. Then, meron siyang maliit na compartment na matitira para ipaglagyan ng iba't ibang utilities na kailangan natin habang nagmomotor. So, unang-una, um, tools, kapote, or jacket, or anything else na kakailanganin natin. Bukod pa doon, ang kailangan pwede pa nating mailagay dito is yung mga another necessity things natin na sobrang liliit lang, katulad ng mga rehistro, Lisensya, wallet, manual, so on and so forth. Basta marami na rin kayo mailalagay dito sa kanyang compartment kung tutuusin. Hindi nga lang talaga siya magpi-fit for the helmet since ito ay small type na scooter lang din. Pero all goods na rin siya for other some kind of, ay, some kind of other utilities na po pwede nating ilagay dito mismo sa motorsiklo na to. Then also, punta tayo dito sa kanyang gas tank. So kung napapansin nyo, medyo may kaliitan lang yung size or half por-, yung portion ng gas tank dito mismo sa under, under seat niya. Pero para malaman natin, kailangan nating alamin kung ilan nga ba totally ang kanyang fuel tank capacity. So yon. Fuel tank capacity nito, ito medyo ano ah, um, namangha ako dito. Kasi bakit? Ang fuel tank capacity ng isang to, ng E Z one two five is about six point five liters. So medyo malaki na rin pala ang kayang ikarga nitong gasolina while riding. So pakiramdam ko, since wala pa akong datang makuha ngayon dito kung ilan yung gas consumption nito while riding, pero malakas ang kutob ko nito na matipid to since na napakalaki ng kanyang fuel gas, ah, capacity, ah, fuel tank capacity dito mismo sa motorsiklo na to. So plus, kung pupuntahan natin mabuti at titingnan natin mabuti itong bandang ano, um, kanyang side dito mismo sa bandang ano, bandang likuran. So naka single shock suspension ito sa likod. Then nasa, nasa dito lang mismo sa gilid yung kanyang, ah, shock suspension kagaya din ng iba pang mga scooter. So, ah, katulad ng sinabi ko kanina, naka C V T rin ito then or naka belt drive. Then makikita natin dito na bukod sa electric start is meron din siyang kickstart na available. Ayan, so if ever na kung hindi man gumagana yung electric start natin, meron tayong at least na backup na kickstart para mapagana tong motor na to, which is napakalaking advantage na rin na yung mga newest model ng motorcycles ngayon is naglalabas din ng ganitong version na meron din talagang kickstart. Bakit? Napakalaking disadvantage din, ah, napaka, ang napakalaking disadvantage kasi kapag ikaw ay naka-electric start mo lang, naka-electric start lang din ang motor mo is ang problem lang, hindi mo na mapapagana yung motor mo in total. So kailangan mo talagang itulak, either itulak papuntang kaso or sa mismong talyer para mapagana lang din ito. Kasi ang laki ng tendency na nauubusan ng battery or di na kinakaya ng power ng battery mo yung pag-start ng motor mo. So at least kudos dito kay Euro Motors. Maganda na naglagay sila kagad nitong kickstart na ito since pwede itong gamitin as emergency backup for starting this kind of motorcycle. So bukod pa dyan, although hindi ko pa na nai-reveal kanina, yung front wheel nito is, uh, meron siyang, uh, kabuang size na seventy by ninety by fourteen inches. So ang radius niya is fourteen inches. Uh, ang radius niya ito is fourteen inches, katulad ng sinabi ko last, sinabi ko last time is yun ang sukat ng typical na scooter ngayon within the market. Then dito naman sa rear naman is Mas malaki, mas malaki to kung tutuusin. Bakit? Kasi ito is naka eighty by ninety by fourteen inches dito sa likuran. So, take note, ang kanyang brake system naman dito sa likod is, kung mapapansin nyo, naka drum brake pa rin siya. So, very traditional pa rin ang kanyang braking system dito sa likod. So, pero at the same time, alam naman na natin na kaya pa rin niya magbigay ng napakagandang stopping power sa gantong klase ng brake type. So, since napakaganda, napaka-aesthetic ng motor na to, then at the same time, saktong-sakto yung features nito para sa isang ano, um, beginner rider. So, yun. So, especially meron po pala ako isa pa napansin. Ayan. So, napakaganda ng carbon design niya dito sa likod, yung carbon fiber design niya. Plus, yung light system niya sa kanyang ta-, uh, integrated taillight na may kasama na, uh, syempre, usually may kasama ng signal light yan eh. Mapapansin natin yan dito. Napakaganda na. So, naka all L E D na po ito mga dre. Naka all L E D na, L E D na po yan. Then, meron siya napakalaking fender dito. Although, hindi na, um, tamang-tama lang sa sukat ng gulong para at least ma-lessen yung pag ano, pagtalsik ng putik kung dadaan man to sa putikan na. Ma-less natin yung pagtalsik ng putik mismo sa likuran ng mismo O B R mo or kahit mismo sa rider. Napakalaking bagay na rin nun. Then, syempre, yung kanyang sporty looks na, sporty look na exhaust or yung pipe. So, of this madre ah, itong, itong motorsiklo meron itong oil capacity na seven hundred milliliters na langis or oil or, or oil capacity na seven hundred milliliters. So, medyo mas mababa to, tsaka medyo mas matipid kung to, uh, yung kanyang langis. So, pag nag-change oil kayo, at least may idea na kayo kung gaano ka raming langis ang pwede nyong ilagay dito. Then, kudos din <clears throat> sa kanila kasi naglagay sila dito ng hard plastic for, uh, replacement mismo, mismo sa tire hugger nila para at least malesen yung dirt intake dito mismo sa may engine room nito. So, ayun. So, yun nga, ano, mga dre. Ito sa kaukulang walkthrough natin. So, basically, uh, para at least magkaroon din ng idea yung iba pang mga ano, um, iba pang mga viewers natin. So, technically, ang dimension ng motor pala na ito is nasa one thousand eight hundred ninety by six hundred seventy by one thousand millimeter. Then also ground clearance niya is one ten, uh, millimeter lang din. So ito, probably itong motor na to is kayang-kaya na to ng isang standard or basic Asian height na katulad ko. So since ang height ko is five five, then also kung hindi nyo naman kailangan mag-alala kung five two or five three din, maaabot at maaabot nyo itong motor na to. Bakit?
Sobrang baba lang po nito. Then also, itong motorsiklo na ito is uh, naka, naka-standard lang, naka-standard tong scooter na to for a basic Asian height po talaga. So, yan yung isa pa sa mga ano natin, uh, advantage natin. So, given na rin naman na <clears throat> nakapag-testing na rin ako ng ilan pa mga scooter na kasing height nito, kagaya nung uh, Flex one two five. Isa na, uh, halos kasing height lang nito yon. Um, dito mismo, um, ako na nagsasabi sa inyo, kahit hindi ko muna sakyan to, um, malalaman at malalaman nyo na abot na abot nyo tong motor na to sa unang tingin pa lang. So, no need na muna tayo to ano, to test or to ano, to para mag seat height test muna para dito sa motorsiklo na to. Since alam naman na natin na ito is very comfortable na rin sakyan since naka-upright yung position natin dito pag nakaupo. Then also napakababa lang din ito kung tutuusin. So antayin nyo, baka sa susunod pag inallow tayo mag-test drive dito mismo kay Motovida, mas mainam para at least mas ma-testing natin ng buo yung motorsiklo na to habang pinapaandar natin. Kahit mga ilang ano lang, kahit mga ilang kilometers lang ang layo dito. Kano nga ba ang isang E Z one two five carb na motor, motorcycle unit ni Euro Motor? So basically, kagaya nung sinabi ko last time sa video, ang halaga ng isang ng motorsiklo na to, itong carb type version na is sixty-one thousand nine hundred pesos S R P. So, kung kukunin mo siya ng monthly, kailangan mo lang siya ma, or kukunin mo siya ng installment is kailangan mo lang talagang mag down payment ng at least three thousand five hundred pesos. So, hindi ko pala nabanggit na nakaraan na meron pala tayong, um, six different types of mode of payment. So, meron tayong six months, twelve months, eighteen months, twenty-four, thirty, and thirty-six. So, sa E Z one two five, ang six months, uh, monthly amortization niya is nagkakahalaga ng eleven thousand nine hundred thirty-five pesos. Sa twelve months naman is six thousand five hundred seventy-seven. Sa eighteen months naman is four thousand seven hundred ninety-one. Then sa twenty-four months naman is thirty-eight, ay three thousand eight hundred ninety-eight pesos. So sa thirty months of monthly installment naman is three thousand three hundred sixty-three pesos. Then also sa thirty-six months naman is three thousand five pesos. So yun. So yun nga mga dre, hanggang dito na lang muna tayo. Stay safe. Have a good day ahead. Thank you and out.